So what's up mga bay? For today's video di no, kay pakita mo unsa ko magbulad diri sa amoa sa baybay. So last day pa ni nga video mga bay, dili pa ni katong video nga o dili pa ni katong isda nga wala mahalin. So una pa ni nako siya nga nabulad. Ako sang gipatulo daan kay bag-o ra man ako na siya gilama sa asin. So dili na nato paugmaan og lama do mga day no. Mag maglama ta ng buntag, ibulad ra pud nato after mga pila ka oras, igo pamati nato nga maparat-parat. So kinahanglan before ninyo na ibulad na inyo ang isda mga day, hugasi jud na inyo og tubig dagat or tubig parat. Or pwede ra man gani pud og tab-ang pud siguro, pero ambot lang pud, basta hugasan jud na siya mas maayo mga day kay aron puti inyong bulad, gwapa kayo inig mauga. Dapat hugasan gyud na siya kay aron mawala tong mga asin-asin niya. So dili na din ako ni sa taas sa pambot sa among silingan ibulad mga day kay aron dili gyud makatkat sa mga dugi-dugi kay daghan jud mga dugi aw-aw dili sa amo ang mga day. Daghan po kayong mga iring, mga mga sirok kaayo mga iring sa balay, daghan ay mga katkat mga bii. Nya nagbulad ko ana, nakit-an po ko sa akong anak, nagtawag po din down siya, help me, help me. Nana na siya. So nauban na po na siya diha, oh, di ba? Oh, na mo na nagbulad ko, nagtrabaho na ay gwardiya, nagliso. Habog gani siya nga pambot mga day kay naa jud ni diri siya sa ibabaw nya gitungtong pa jud siya kahoy. Okay, ako na nang gisugdan og kuan diha, kampa diha nga ma, wala ya mo'y mag wala ya mo'y magsapaw ang bulad kay aron dali mauga. So sagol din ning bulad nato na ani mga sapsap og tabilos. So ulahi jud ni mauga ng tabilos ani mauna ning sapsap. Ako ra po ning lainon ning mga sapsap ani. Pa jud ani pirmero na kong bulad no mga day kay sige ra jud ko gaplano nga magbulad. Pero ang among sapsap nga kuha kulang ra man jud ikilaw sa mga magbaling-baling oy. Unya na short man ko sa kaping ana mga mga bay. Wala abi man ako sa igor ko sa usa ka kaping, unya usa ka kaping ra akong dala diha. So nanghulam na lang po ko sa akong silingan diha, nanawag ko niya nga naa ba sila kaping diha, unya niingon siya nga ako na kong pahulamon, unya ako na lang pud siya gisugo nga padunol oy. Kaya akong gibinuangan nga mao ra ni manghuwam, mao pay manugo og kuan. O shout out ko sa akong silingan diha, Jason Apa, salamat sa pagpahuwam sa imo ang bularan. Disclaimer lang po sa mga swito na pamula diha. Nga dili biya, di biya ko ingon nga swito sa pagpamulad ha. Base ra po ni sa ako ang ginagama diri. So kung naa po may mga laing pamaagi sa inyong pagpamulad, share po na ninyo diha na kay aron makabalo pud ta, madugangan po ni atong knowledge. Ay ako ah, sagol tuon-tuon pa jud di kay di pa man pugay ko ingon nga dugay nagbuyo diri sa baybay gud pod. Nga syempre kinahanglan mag-adapt gud pud ta sa atong atong environment to, sa atong surrounding. O di ba? Nagbulad ko diha na, gipaasuhan pa ko, mura pa ko kuhaunon, mura pa ko paingon ng langit o naapay napa ko'y paaso effect, mura ko gidauban na diha. Ta no, tagaan tag maayong tempo karon kay aron mauga mauga-uga ni atong bulad. So, di pa jud ni siya mauga sa kaadlaw, kinahanglan pa jud ni siya segundaan ugma maskin pag tibok adlaw mo init, sagol man gud ni atong bulad ug puro pa lang ni sapsap sapsap niya atong ibulad. Bisan pa og usa ka adlaw kung saktong init, mauga na jud ni siya. Unya naa man gud ni siya mga sagol nga mga pinikas dihang gagmay o kanang mga kanang naa diha sa kilid nga side, mga subad-subad na siyang gagmay. Niya ako na siyang gipangpikas kanang may ako mga ginahan kanon.
Ginaganahan man gihapon kog sapsap pero lami jud kay na mga subad-subad gagmay pang pigason bularon. So pangsud-an ra nato na. Ang mahalin po di baligya pud nato bitaw ay kanang mga kanang mga kuan sudan-sudan na kasagaran na po og dito dalon sa bukid gusto ganahan na jud bibo na jud kay mga akong pamilya ani dito sa bukid aning aning bularan ni. Og naay mga mangayog buwad diha makahatag ra pod siguro ta pero di pod ingon nga daghan ginagmay gid pod kay syempre atong unahon atong pamilya sa gid pod kay nahangol-hangol bitaw na bitaw nang hangol-hangol nagusa naghinam-hinam ba pod sila buwad kay nag-expect na sila nga naa koy mga binuwad dire kay na syempre naa ta sa baybay nagpuyo. So init na jud kay init-init na jud na mga day pero lahutay lang gihapon ta. Pa- Agwanta lang gihapon ta kay naa man tay tuyo ani ang atong pagpamulad gyud pod no. Unya diri na ni taman akong video mo na atong bulad o balik duha na na ka bularanan. So posing po ta gamay. Salamat sa pagtan-aw.